Oh, dito na ako. Pinababalik ako ng ten umaga. Pumunta ako ng alas tres na. Ano, ano oras na? Alas dos na. Pero hindi pa tapos. Umulan daw, umulan. Ir- irarabing na lang. Irarabing na lang. Tapos kakabit yung mga ilaw. Pero, kung irarabing daw ngayon dahil ganyan na umulan, baka daw, ewan ko, mamumuti, ewan ko. Umalis ako sa bahay na ano, twelve forty. Dumating ako ng, ano dito, one forty-five. one forty-five. So isang oras ang ano, isang oras ang biyahe. Ayun siya, oh. Ayun. Oh. Mga ilaw na lang ikakabit. Ayan. Okay na. Tingnan natin, tiyagain natin hanggang mamaya. Tapos na to. Ayun na, oh. Binabaping na. Sure na to. Kakaalis na ako. Hello guys. Ito na po. Tapos na ang ating service. Medyo hindi na tayo mahirapan mag-commute. Hindi na tayo maglalakad, maghahanap ng tricycle, mag-aabang ng jeep. Thanks God, natapos din. Uh, tinutukan ko, binantayan ko, tapos bawat maliit na detalye, since uh, nandun na rin lang naman, kailangan sabihin mo na. So, natutuwa naman sila. Gusto nila yon, makakatulong dun. Makakatulong sa shop nila na ano, nasasabi mo yung mga medyo maliliit na bagay pero importante na hindi dapat maligtaan. So yun, sabi naman nila eh, pag may problema kang nakikita na kahit napakaliit na diferensya, para ma-improve pa namin. O, edi sinabi ko, ito, yung mga dikit-dikit ng mga tape, hindi ko alam tanggalin yan, baka masira pintura. O, tanggalin yung mga anong marka ng tape. Hmm, mga scotch tape, di ba? Kasi pinintahan. O, ito, ano to, i-buffing to. O, ganun. Siyempre, samantalahin mo na. <clears throat> Kasi mga maliliit na detalye, free na yun. Yung mga major lang ang babayaran mo. Yung mga maliliit na bagay eh.
Wala yun. So, yun lang. Binalita ko lang sa inyo na basta araw-araw, kung ano kaganapan sa buhay ko, eh, wala lang. Alam niyo naman nag-iisa ako. So, kayo na lang na aking mga followers, aking mga viewers. Sana yung iba kahit hindi ko pa followers, maging followers ko din, maging followers ko din kayo. Samahan ninyo ako sa aking buhay. Pakikibaka ang pamumuhay mag-isa. Uh, senior citizen na namumuhay mag-isa. Kung paano mga plano ko, saan ako pumupunta, saan ako kumakain, ano ginagawa ko. May sakit ako, nilalagnat ako. Yun lang, parang kayo na lang yung pamilya ko na nahihingahan ko ng... Wala man akong kausap eh, so kayo na lang kausap ko. Salamat sa inyo lahat. Pagkakuha ng sasakyan sa shop, dumaan muna ako dito sa mall, bibili ako ng ano, dog food. May kakainin pa sila ngayong gabi, pero paggising ko ng maaga, wala na ipapakain. Kaya dumaan na ako para kumuha na ng isang sako. Tinatamad sana ako. Gusto ko na magpahinga. Kaso pag pinairal ko yung katamaran ko, sayang gasolina. Uuwi ako. Tapos babalik na naman ako dito. Di ba? Eh, kailangan tayo marunong tayo sa ano, paggastos. So makamenos ako sa gasolina, sa oras, at saka sa time. Ay, sa time at saka sa oras, sa isa pala yun. Sorry. Yun lang. Dito ako sa Vista Mall. Nalampas ako ng dog food doon, kaya lang may isa akong ano, punta na ako ng A T M sandali.
Malaysia.
Oh, dito muna ako. <clears throat> Gandang gabi sa inyo. Kadarating ko lang ng bahay. <clears throat> Kadarating ko lang ng bahay. Galing sa shop. Diretso ako sa mall, bumili ako ng dalawang sakong pagkain ng aso. Hindi ko pa nabubuhat, nasa truck na sasakyan. Hanap pa ako na magbubuhat. Kanina ay naglagay sa kotse, binayaran ko. Ngayon, yung kukuha sa kotse para dalhin dito, babayaran na naman. Ito ang dinner natin ngayon. Wendy's, take out na lang ako ng side salad.
Tapos, meron tayong tea. Meron tayong burger. Uy. Ganda. Maganda ang presentation. So, yun lang. Ito hapunan ng tatay niya. Matayo. Pangit ng price pag take out, malambot na. Ayoko, ayoko sa price take out. Hirap kumilos, ang liit. Side lang kasi ito eh. Hindi ko naman kasi ano, yung dati in-order ako lagi ng ano, yung malaki. Nung magkakasama kami. Hindi nga naubos eh. Sisira lang, tatapon mo lang. Ito tama lang. Importante, balance diet ako ngayon. Maghapunan na rin kayo. See you all again tomorrow. Bye-bye and good night.